Bam, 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 bam. Hmm, naliligo ba? Parang naliligo ah. Parang naliligo ikaw ah. Mabango-bango ah. Hmm? Uy, daming kambing. May mga ano na, may meeting yung kambing sa taas siguro. Tumataas na sila eh. Oo. Ayun ang iba. Aray, masakit na talaga yung tiyan. Masakit. Paano palaging puyat? Kaya nagsalamin eh. Palaging puyat. Masakit pag ano. Hi, Chuchu. Chuchu man. Hmm. Hello, Chuchu. Hello, up na up. Sabi, ay, hindi nga marunong. Hindi nga po ba marunong? Ah. Buti na lang may lilim dito. Para hindi napakainit na rin ng hangin. Napakainit niyang bumiyahe. Talagang aantukin. Ayun guys, may ano dyan. Ayun, barge. Barge pa to. Yung mga bangka. No choice naman talagang dito daraan. Hello. Hello, B. B, nabigyan na kita ng pagkain kanina. Ah. Nabigyan na kita ng pagkain. Ay, siguro juntis ka, han eh. Juntis siguro. Ay, mainit na yung hangin. Mainit na yung hangin. Laki na ng ibinaba ng AngatDam. Ano to, ito yung tubig dito. Napakalalaki ng puno dito. Oh. Inantok na, inantok na lang talaga ako kasi ano, ang tagal. Maglalakad-lakad muna ng pababa. Tapos pata. Kaso ang hina nga pala ng signal dito. Ayun na yung mga ano. Bumaba na din. Siguro na initan. Si Chuchu naman sunod ng sunod sa akin. Nabigyan na kita ng tinapay kanina, Chuchu ah. Tama na iyon. Wala na akong madadala sa basyo. E pag binigay ko pa sa iyo, saan ako bibili doon?
So, ayan guys, daming kambing dito. Uh, may meeting sila, kaya ano sila. Nagkumpo. Oh. Di ba parang nasa dagat lang? Sobrang ano, paikot-ikot pa yan. Ilang bundok pa para maka- bago makatawid dun sa school. Kaya kami naghihintay dito, wala pa yung bangkero namin. May inihatid na sundalo doon din papunta sa Basyo. Eh, tama-tama, may hinihintay rin naman kaming feeding ng mga bata para doon sa... Oh, nag-iigib sila ng tubig. Ayun, oo. Nag-igib sila ng tubig dito sila kumukuha. Dami ba naman to? Dami naman kasi talaga ng tubig. Ay, nako. Talagang ano, kahirap lang kasi bumiyahe ng ano, ng tanghali, mainit. Kaya talagang maaga kami nagpunta. Siguro ginagawa yung bangka dito. Hmm. Bangka. Pero parang may mga tapal. Ay, gano'n naman talaga mga bangka dito. Ayun. Alam niyo guys, dati, ah, papakita ko sa inyo. Yan, di ba yung mga puti yung, puti yung bato. Tapos parang may line. Ayan. May line na kaganon. So, kasi dati may tubig yan. Hanggang doon ang tubig. Yan, hanggang dito sa maputi. Kaso, anong nangyari? Biglang baba ng tubig. Yung mga maputi na yun, yun yung inaabot ng tubig dati. Tapos yung may itim na yun, yun yung hindi inaabot. Kawasang dati, nung huling punta namin dito, siguro yung tubig. Hindi pa litaw yun eh. Ito, hindi yan nakalitaw. Yung parang ano na yan, ito. Paano ba? Ito, ito. Ay, ano ba? Ito, yan, ito. Hindi yan nakalitaw pa dati. Eh, kaso, ngayong ano, balik namin, reading camp, asa na yun? So, ibig sabihin talagang napakalaki ng ibinaba ng tubig. At yung ano ng dam sa malapitan, ano, yung gilid niya may ano, rip crack ba? Ewan ko kung anong tawag dito. Pero anong tawag dito?
Ano ba to? Riprap? Ito? <gasps> Napakahirap ba ng signal dito? Ay! May dala na kaming gasolina. Ayan. Yung gasolina gagamitin sa bangka. Pag tumawid kami papunta dun sa makina. Pagkatapos ng makina, aayusin na Rexson yung tricycle na inahon niya kasi nasira. Kasi pag hindi na inayos yun at ilang oras pa kami maglakad. Napakaganda ng bundok dito, oh. Ganda ng bundok, be. Baka bundok yung corn. Hmm. Ganda ng mga bundok, oh. Baka AngatDam yan. So, ito yung AngatDam sa ano. AngatDam. Yuhu. Ang laki na ng ibinaba ng tubig ng AngatDam. Lalaki ng mga puno dito, guys. Oh. Yeah. Laki. Hmm. Tingnan niyo yung mga puno. Ang lalaki. Ilang oras kami sa bangka na siguro mga uh, one to two. Hmm, diba? Tapos kung maglalakad kami, ay hanggang apat na oras, uy. Ay, may mga dumating din. May mga dumating. Tatabi tayo kasi baka tayo mapiraot.